What is up guys? Reel Austin here. Kakatapos lang natin mag-gym. Grabe. Ang hirap mag-burn ng fats. Ay. Nako guys. Ang hirap magsunog ng kolesterol, ng calories. Hirap. Woo! Bago tayo umuwi, magano muna tayo. Mag ikot-ikot. Okay. Woo! Bye-bye gym. <sighs> Nako. Papawis tayo guys. Thank you sir. Papawis tayo guys, papawis. Woo! Grabe. Mahirap magpapawis guys. Okay, so ikot-ikot muna tayo guys kasi nako. Ito lang yung time na pwede tayong mag-ikot-ikot na medyo presko. Hindi masyadong nakakabwisit yung init. Though mainit pa rin ang buga ng hangin. Kanina parang kumukulog. Kumukulog na hindi mo maintindihan. Pero hindi naman umulan. Expected ko nga uulan kasi naka-exciting tayo ngayon. Sabi ko pang ano to, pang rainy. Pang rainy season na motor. Exciting. Para hindi ka maligo sa ulan. At least may konting depensa naman. <laughs> Pero syempre mababasa ka pa rin, pero hindi ganun kagrabe. Ay, grabe, nahabol ko pa rin yung hininga ko. Sarap mag-gym guys, pero ikot muna tayo para pang ano lang, pang tanggal na lang, pang tanggal init ng katawan para medyo mapreskuhan tayo. Okay, crossing, dandahan. Okay, go. Grabe.
Woo! Okay guys. Iisip kasi ako ng topic kung ano pwede natin pag-usapan. Ang naiisip ko lang kasi ay ang auxiliary light ng motor. Kasi itong Xciting natin, itong Xciting 400 natin, wala pa tong auxiliary light. So pag madilim, nakaasa lang talaga tayo sa stock light niya. Pero okay naman. May laban naman yung stock light niya. Kaso lang, pag sobrang dilim na, medyo feeling ko lang nakukulangan ako sa buga ng ilaw natin. Kaya iniisip ko, ikabit ko na kaya dito yung night reaper natin. Meron pa kasi ako guys na night reaper na version 2, version 2 ata yun o version 3. Version 2 na hindi ko na nagamit. Bale, tinanggal natin yun doon sa CB650 natin. Tapos, bala ko sana noon ikabit sa Honda Click na 160, yung version 3 na ata yan. Basta yung ngayon lang, yung recent lang nalabas na Honda Click. Eh kaso, nabili agad, kaya hindi ko na ikabit. Ngayon, nasa akin yung Night Reaper, nakatago. Kaya ang plano ko sana, ikabit ko dito sa ano natin, sa Xciting. Feeling ko kasi mas okay yun dito. Kaso lang, parang wala pa ako nakikitang bracket nung Xciting na pwedeng lagyan ng Night Reaper. Sana meron para, ay nakong kamote na yun. Ano ako, mga motorcycle taxi pa naman. Itong lugar na to, medyo ano dito, pangit yung ilaw dito guys, sa may ano, sa may, hindi ko alam kung anong lugar to. Basta dito sa unahan ng ano, Toyota, yung ano, yung Jazz, SM Jazz. Yun. So eto nga, ang pangit dito ang ano, pangit ang tawag dito, ilaw. Kaya makikita mo kaagad kung okay yung ilaw mo eh. Kasi pag doon ka dumaan, yun nga, medyo dim yung ilaw doon. Kaya pag nadaan ako doon, talagang medyo yung stock light ko kapos, kapos yung buga. Hindi masyadong maliwanag. So, iniisip ko pa guys kung ikakabit ko dito. Kaso lang, sabi nung sa kasa, nung binili ko to, wag muna daw kabitan ng kung ano-ano. Ang pagkakaalam ko kasi hindi naman nagka-cut ng wire ang mga technician nowadays. Parang puro tap-tap na lang. Ay iniisip ko kung nako-compromise ba nun ang wiring ng motor. Nakakatakot din guys kasi syempre <laughs> pag na-void yung warranty mo nito tapos nagkaroon ka ng problema, sakit sa ulo yun, di ba? So yun yung mga bagay na iniiwasan natin. Pero sabi naman sa akin ng mga tropa, basta daw ipakabit sa mga dalubhasa na mga electrician, wala daw dapat ikabahala, 'di ba? Sabi nila. Pero ano sa palagay nyo guys? Anong magandang gawin? Nakakaano lang, nakakatakot lang minsan. Medyo pricey lang yung motor <laughs> natin guys. Kaya tinatalaban ako ng kaba. Kasi medyo may kamahalan din to na motor na to. Pag na-compromise kasi yung warranty niya, eh syempre sakit sa ulo pa rin yun guys, di ba? Ay, nako. Anyway guys, ano sa tingin nyo guys? Go na natin ng Night Ripper o saka na?